So, ayun nga mga kababoy, kukuha tayo ng bignay. Kung sa Bicol, bugnay. Yan. Paborito ng mga anak ko to, mga kababoy. Ano pa, oh?
Uy, uni, bugnay.
Yan, marami nga pala yan dito, mga kababoy. Takulon mo.
Ay, baba mo pa.
Mga anak ko kasi mga paborito, mga prutas. Bignay nga ba ang Tagalog nito, mga kababoy? Pero may nagsabi kasi sa akin, bignay daw. Kaya sa Bicol, tawag nito sa amin ay bugnay. Wala tayo ngayon baboy na kinuha kasi hindi ito pumasok. Ako'y magpapahilot. Wala pala itong edit, mga kababoy.
Pabalik ko pa.
Purong-purong natural lang ang ano natin. Walang edit-edit ito.